Bago na oh. Nilagyan na ng palm tree. Kanilang arko. Nice naman. May disco light. Sa ano mo. Bago nga lang yan. Yung grotto na yan. Tinatabas pa lang nakaraan yan ah. Yung grotto na to ah. Grotto. Baka isda yan. Di nga ano, pandesal. Pandesal yan. Pandesal! Pandesal! Yun oh. First time! Ganun pala kalayo to. Woo!
Saan pa kayo galing yan, sir?
Caloocan. First time!
Hello, ito din, Caloocan, ay Valenzuela <laughs> kami.
First time!
Bike lang sila.
Ah. Ganun pala kalayo to. Ayoko na.
Kondisyon. Hindi na kondisyon.
First time dito. First time. Ah, dito kami ngayon sa Tabugon, Santa Elena.
Tabogones.
CamSur Norte. CamSur Norte. <laughs> Norte pa lang pala. CamSur Norte pa lang. Malayo pa. Malayo pa, pero lalayo pa. Ayan, oh. <laughs> Sana all. Ayan na, nagtanong na. Tanong na si Master. Master, go to Paris. Go to. Oh, bago nga ito. Dating, dating bakante ito. Ginagawang ano, anuhan ng ano, penitensyahan lang dati yan.
Pagka ganitong hinto ng hinto, manino.
Wala na. Tatang, nauna na. Nauna na sa Naga. Bilis mag-bike.